Sikat na content creator na si Mikay Ortiz Bularon binabatikos ngayon ng iba sa social media, matapos ito mag-post sa Facebook na humihingi siya ng tulong dahil isa rin siya sa napinsala ng Bagyong Tino sa Cebu noong November four, twenty twenty-five. Si Mikay Ortiz Bularon ay isa sa matagumpay na content creator sa Facebook dahil kumikita siya ng milyon halos kada buwan dito. Nakabili na rin siya ng sasakyan. Nakapagpatayo ng laundry shop dahil dito. Nakapagpatayo na rin siya ng sarili niyang bahay. At isa rin siya ang tumulong sa mga tao doon na nasalanta noong nilindol ang Cebu. Pero sa isang iglap lang, dahil sa Bagyong Tino na tumama sa Cebu, biglang naglaho ang kanyang pinaghirapan dahil sa matinding baha na tumama sa kanyang bahay. Ngunit sa kabila ng pagbabatikos ng iba sa kanya, napatunayan niya na maraming nagmamahal sa kanya dahil na nga sa mga tulong na ipinadala sa kanya bunsod ng grabeng pinsala na dala ng Bagyong Tino sa lugar nila. Sa ngayon nasa state of calamity ang Pilipinas dahil sa Bagyong Tino. Sa ngayon sobrang nakakaawa ang Cebu. Dahil hindi pa sila nakarecover sa lindol, pero heto na naman ang matinding baha na kumitil din ng maraming buhay at nagpinsala sa mga ari-arian. At gusto na rin paimbestigahan ng lokal ng Cebu at pamamahalaan ang flood control projects ng nasabing syudad.